Maganda nga ngayon ang katayuan ng mga estado ng pamumuhay ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Biruin mo ba naman kapag karami-rami ang mga nangbabash sa kanila at tumututol sa kanilang mga tunay na relasyon, ay tila nagpapakita pa rin sila ng senyales na sila ay hindi naaapektuhan. Kaya nga naman malaki ang tsansa ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards para magawa na ang kanilang kagustuhan sa simula pa lamang. Kung ang dati nga nilang sigaw ay magsama sa isang pelikula sa pangalawang pagkakataon, ay talaga namang kagustuhan na rin ito ni Alden Richards dahil dati ay wala naman siyang produksyon na gagamitin kung gagawa man siya ng sarili niyang pelikula. Ngunit maganda ang naging takbo ng karir ngayon ni Alden Richards at maganda rin ang mga ginagawa niyang proyekto dahil ito ay nagsasabi lang na talagang mahal na mahal niya ang pag-aartista at gumawa ng pelikula. Ganon din naman si Maine Mendoza na alam naman natin na busy-busy din ngayon. Kaya dito mo talaga malalaman sa kanilang dalawa at mapapansin mo na ang nagawa nilang pagsasama noon ay tila hudyat na ng muli nilang pagsasama at paggawa ng proyekto sa anumang larangan. Maganda na rin na umpisa nila muna ito bilang komersyal. Pagka nasanay ang buong tao ay bigla na lang nilang gugulatin ang publiko sa gagawin nilang movie o teleserye. Mas maganda na rin kasi na inuunahan nila ito nang sa gayon hindi sila maunahan ng pangbabash at paninira na talaga naman ikasisira kung ano man ang proyekto nilang gagawin. Mas maganda na rin na unahan nila ito nang sa gayon ay makita nila ang pulso ng bayan. Wala naman kasing problema ito sa buong AlDub Nation at matagal na talaga nilang inaantay ang pagbabalikan sa showbiz, sa pelikula, sa komersyal ni Maine Mendoza at Alden Richards. At dapat nang nilang asahan, talagang susuportahan sila nito kahit saan paman at ano ang gawin nila. Ngunit dapat mag-ingat sila sa mga bashers na talagang kahit anong gawin nila ay walang nakikitang tama kay Maine Mendoza at Alden Richards. Mas maganda na rin natutukan nila ito para nang sa gayon ay wala nang masabi at hindi na makagalaw pa at manira ang mga bashers na alam naman natin na gusto lang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards.
Kitang-kita nga kay Alden Richards at Maine Mendoza ang pagsasakripisyo nila sa isa't isa. Dito mo palang malalaman talaga na dati pa nila itong ginagawa at hindi nakataka-taka na gawin nila ito ngayon sa isa't isa. Kung matatandaan nyo ay talagang panata na ni Alden Richards ang magsakripisyo sa iisang tao lamang. Ngunit pagdating kay Maine Mendoza ay talagang all out siya ng pagsasakripisyo dito. Kung matatandaan nyo ay napakalaki ng sinakripisyo ni Alden Richards sa kanyang karir para lamang kay Maine Mendoza. Sa ilang taon na hindi nakagawa si Alden Richards ng movie at mga teleserye para lamang kay Maine Mendoza ay talagang napakalaking sakripisyo. Ngunit mas pinili niya pa rin ang makasama si Maine Mendoza kahit sa iisang TV show lamang. Diyan mo talaga malalaman ang laki ng sakripisyo na ginawa ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Huwag na tayong lumayo. Kahit si Maine Mendoza ay napakalaki rin ng isinakripisyo para lang kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ay napakaraming kumukuha kay Maine Mendoza ng mga network at ng iba't ibang mga endorsement. Ngunit natili pa rin siya na gustong makasama si Alden Richards, lalong-lalo na ang pagtatambal sa kanya sa ibang mga lalaki sa komersyal at mga endorsement na ginagawa. Ngunit hindi-hindian niya rin ito dahil nga kay Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ang buong AlDub Nation ay napakarami naman talagang alam sa buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards at sa mga sakripisyong ginawa nila sa isa't isa na hinding-hindi kayang gawin ng ibang mga artista dahil ang mga ito ay kayamanan lamang at kasikatan ang iniisip at hindi nila kaya na magbigay ng respeto, lalong-lalo na ang pagsasakripisyo sa isang tao na tanging si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang makakagawa sa isa't isa. Tiniyak nga ni Alden Richards at Maine Mendoza nang hindi-hindi sila maghihiwalay kahit ano pang gawin at mga patutsada ng mga bashers na alam naman natin na paninira lamang ang gusto para sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Mga personal na buhay na nga ang mismong tinitira ng mga bashers na ito. Kaya naman ang maganda dito kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi basta-basta nagpapaapekto. Ganyan kasi talaga si Maine Mendoza at Alden Richards. Mga galawan na nila ito sa simula pa lamang na talagang inis na inis ang mga bashers sa tuwing hindi papansinin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Kaya ganun na lamang kadesperado ang mga bashers na ito para sirain sila. Ngunit ang maganda dito ay hindi nila ito pinapansin at mismong inaasar pa nila ito dahil sa paglalabas nga ni Alden Richards ng mga proyekto kasama siya. Gagawin ni Alden Richards ang lahat para lamang mapatunayan na talagang hindi nagbago ang buong ALDUB Nation dahil ang ALDUB naman talaga ang sinusuportahan nila sa simula pa lamang at kahit kailan ay hindi nila ito makakalimutan. Hindi nga ganun kalakas ang ALDUB Nation ngayon dahil na rin sa hindi kalabas pagsasama ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito kaibahan nila ng mga network. Ngunit ang ALDUB Nation ay napakatalino at alam ang mga nangyayari sa buhay-buhay nila at alam talaga kung ano ang estado ng kanilang galawan ngayon. Kaya matindi pa rin ang pagkakampante ng buong ALDUB Nation na malalampasan din ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga pagsubok na nilalatag sa kanila at ibinabato. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa simula pa lamang ay totoong totoo na at talagang pinaglalaban nila ang isa't isa para maayos ang lahat.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!